Ayos, may pagkain na kami. Uy! Bilis talaga ng bata.
Ayos, wala nakasunod sa akin. Oo, ala, parabihan mo.
Ba't ako pa? Ikaw na.
Bahala ka dyan. Ikaw na magpaparyanan. Bahala ka dyan. Uy!
Habulin natin! Talaga ng batang yun.
Bata na yun.
Ayos, may pasalubong na ako sa kapatid ko. Bilis talaga yung batang yun. Pre, sasakitan pa ako.
Bakit naman?
Nahabol ko kasi yung bata. Nakakuha ng lugaw sa akin.
Namumukhaan mo ba?
Oo, mapayat siya.
Wala na, mga pre.
Mga pre, yung bata! Nagnanakaw sa tindahan!
Tara, habulin natin!
Tara, mga pre! Uy! Mga pre, pumasok na iskinita! Mga pre,
Sundan natin. Tara mo bata. Tara. Tara, bilisan natin. Bata, nakakaawa ka pala.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my